Pangunahing problema raw ngayon ng maraming kumpanya ang tinatawag na The Great Resignation. Bakit nga ba dumarami ang mga empleyadong palipat-lipat ng trabaho? Alamin natin yan sa report ni Bea de Guzman.
Okay, rolling tayo ha. Action! Oh, sa'yo, reporter? Ba naman nag-resign na yun?
Hindi naman, pero kung usapang resign lang din, tila marami ang makaka-relate dyan, mga bossing.
Ikaw ay empleyado, hindi ka tagapagmana.
Kung hindi maibigay sa'yo ngayon, hanapin sa ibang kumpanya.
Mag-resign na kayo.
Sa pag-aaral ng HR solutions firm na Sprout PH, hindi hiring ang pangunahing problema ng mga kumpanya ngayon, kundi employee retention. Marami kasi ang hindi napipirmi sa trabaho at maya't maya'y lumilipat.
The shift here is that the recruitment problem is never going away. Why is it not going away? No matter how great you are at hiring people and bringing them in, if you don't take care of them once they are in, what's going to happen? They're going to leave, right, sooner or later.
2021 ang sinasabing panahon ng The Great Resignation. At hanggang ngayon, nagpapatuloy pa rin ang trend na ito. Para sa career coach na si Jonathan Yabot, posibleng dulot ito ng digital revolution at work-from-home setup noong pandemya.
So every time I go online, makikita ko, uy, yung kaibigan ko, ito ang binigay ng kanyang empleyado, ng kanyang employer. You get to compare. Sana all. Pag bata ka at meron ka pang opportunity na lumipat sa iba't ibang kumpanya, ang tendency mo is, syempre, collect and select.
Si Josh Gutierrez, nakawalong employer na sa loob lamang ng 8 taon. Nag-resign siya sa call center para maging isang vlogger.
Ako pa rin ang inyong kases na nagpapaalalang pag na-explore mo siya, hindi kailangan mahal.
At hindi ko nakikita yung para sa akin. Kahit na sabihin mong isang buwan, 3 buwan pa lang ako doon sa kumpanya, talagang lilipat at lilipat ako. Nung time na lumipat ako sa vlogging, eto na, dito na pumasok yung talagang masasabi kong bonus ng buhay ko. Bakit? Natapatan niya yung, sabihin na natin, isang buwan na sahod ko bilang isang empleyado sa loob lamang ng 3 araw hanggang isang linggo.
Maraming empleyado rin ang nasanay na sa work-from-home setup, tulad ni Marty de la Cruz.
Beneficial since nakakatipid din sa everyday na expenses.
Kaya naman ang ilang kumpanya, kanya-kanyang gimmick para gawing fun and engaging ang work environment.
Marami kami mga katrabaho at partners na BPO companies at sa kanilang kumpanya, talagang pampered ang mga empleyado, no? At sila laging may kape or may libreng tulugan. Tumataas ang standards.
At sa mga balak namang mag-resign, think twice dahil magastos din ang mawalan ng trabaho. Trabaho tayo, trabaho tayo mga bossing. Let's go! Anong next story? Nagbabalita mula sa Frontline, Bea de Guzman, News 5.
Mga kapatid, Nikki de Guzman po. Iba na ang may alam at may pakialam sa panahon ngayon. Para sa tuloy-tuloy na balitaan sa Frontline kahit weekend, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News5.